Hi guys! Ito na naman po inyong kusinero Batangueña, pero sa araw na ito ay hindi tayo magluluto. Tayo ay maliligo. Ayan. Nandito kami ngayon sa Pangasinan, sa Bani, Pangasinan, kung saan nakatago ang isang beach resort na pinangalan ng Hidden Paradise. <laughs> Hidden Paradise Beach Resort ang kanyang pangalan dito sa Bani, Pangasinan, guys. Napakaganda nito. Hindi kayo uh, magsisisi kapag pumunta kayo sa lugar na ito. Napaka-presko ng hangin. Tingnan nyo naman, flooring pa lang, wapak na wapak na. Lahat nara ang kanilang flooring. O, diba? Ang ganda-ganda. Nandito kami sa lobby, naghihintay ng aming kwarto. Tapos, syempre habang naghihintay, pasyal-pasyal din pag may time. O, punta agad tayo sa tabing dagat. Tabing dagat. Pero, may dalawang swimming pool na naglalakihan. Isang pambata at isang pangmatanda. O, ayan. Diba? Yung mga kasama ko, o, kanya-kanyang pwesto na. Atat na, hindi na makahintay. Gusto nang maligo. Hindi pa naiilagay sa kwarto yung mga gamit nila. E pagkaganyan ka nga naman, oh. Ganda-ganda ng view. Ayan na ang aking si Teo Teohan, oh. Pinanggigigilan na. Napakaganda talaga ng view dito, guys. Tingnan nyo naman. O, habang nagsuswimming ka sa swimming pool, tanaw na tanaw mo yung dagat. O, diba? Grabe. Napakaganda ng kalikasang ginawa ng ating Panginoong Diyos. Maa-amaze ka talaga. O siya, siya, siya. Mamaya na ulit ako magkukwento, ha? Ako muna magagala-gala din eh.
Ganda no? Sarap maligo dyan. Saktong-sakto lang yung lamig ng tubig. Hindi masyadong malamig, hindi rin naman mainit. Ang sarap sa katawan. Kaya naman ang aking teyuhan at ang aking baby loves, oh, enjoy na enjoy. Nauna na. Nauna na silang maligo. Yan ang aming mga kasamahang pastor. Siyempre, picture picture. Salamat sa inyong panonood. Nawa ay nag-enjoy kayo. God bless everyone. Bye! Thank you so much.